Ayan po ang sipag ni Besh. Tinutulungan niya yung mama niya naglalaba kapag weekend. Para malagay yung tubig sa may butas. Tumutulong siya sa gawaing bahay. Tinutulungan niya yung mama niya. At ito naman si Ate Ayesha niya. Ate Ayesha, ang sipag mo naman mag-dryer. Nagda-dryer yung isa. Tapos ito namang isa, nagwawalis para hindi maipon yung tubig.
Kasi po, madami pong lamok kapag po naipon yung tubig.
Madami daw po lamok kapag naipon yung tubig. Oh, yan yung mama niya naglalaba. Ito naman nagwawalis. Oh. Ang sipag mo naman, anak.
Tutulungan ko po si mama po kasi po para po hindi po siya mapagod.
Ah, very good. Oh, wala nang tubig. Galing mo magwalis. Oh, naipunta mo na sa lahat sa baba, oh.